Isipin mo, isang pangkaraniwang SONA, puno ng pangako, ngunit may mga sinabi at hindi sinabi na nagiiwan ng tanong sa bawat Pilipino. Ano ang tunay na mensahe sa likod ng SONA dalawang libo dalawampu't lima ni President Bongbong Marcos? Noong Hulyo dalawampu't walo, dalawang libo dalawampu't lima, nagbigay si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ng kanyang ikaapat na State of the Nation Address. Tinalakay niya ang ekonomiya, enerhiya, edukasyon at kalusugan. Ngunit may ilang isyong hindi binanggit. Sa video na ito, aalamin natin ano ang mga pangako sa SONA dalawang libo dalawampu't lima, ano ang mga isyong hindi nabanggit, bakit mahalagang intindihin ang mga mensahe sa likod ng talumpati. Sa tingin mo, kumpleto ba ang SONA dalawang libo dalawampu't lima o may mga kulang na hindi sinabi? Noong Hulyo dalawampu't walo, dalawang libo dalawampu't lima, nagsimula si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang kanyang ikaapat na State of the Nation Address sa Batasang Pambansa. Nagsimula ito sa awit ng Lupang Hinirang ni Sofronio Vasquez at panalangin mula sa iba't ibang relihiyon. Inilahad niya dito ang mga ambisyon ng administrasyon para sa natitirang tatlong taon mula sa agrikultura, edukasyon, enerhiya, impraestruktura hanggang sa paglaban sa katiwalian. Una, ekonomiya at pang-abuhay. Ibinida ni Marcos pagbaba ng inflation at unemployment hanggang apat na porsyento at nagpatuloy ang P dalawampu kilo na bigas sa ilalim ng Kadiwa Stores. Layunin, kapakanan ng mamamayan nang hindi nalulugi ang magsasaka. Ikalawa, enerhiya at lamig kaharap. May dalawang daang bagong power plants na itatayo sa tatlong taon. Ang solar at water filtration projects ay isinusulong para maabot ang maliliit na komunidad, kabilang ang Siquijor na kaharap ang power outage. Ikatatlo, kalusugan at edukasyon. Ipinagpapatuloy ang zero balance billing sa D O H hospitals. Plano ring magtayo ng apatnapung libong bagong paaralan, laptops para sa dalawang milyong guro at estudyante, at mas magandang suporta sa mental health sa mga paaralan, ngunit hindi lahat nasagot sa diskurso. Hindi nabanggit ang impeachment case ni Vice President Sara Duterte, pati ang pagsampa ng kaso sa I C C laban kay ex-President Rodrigo Duterte. Hindi rin nabanggit ang mainit na usapin sa panahon ng West Philippine Sea na inaasahan sa mga nakaraang SONA, pero hindi tinalakay ngayon. Sa kabila nito, iginiit niya, a friend to all, enemy to none, at nagpaalala sa publiko ng pangangailangang magkaisa bilang Pilipino para harapin ang hamon ng katiwalian at kahirapan. Kaya ang tanong ko sa iyo, Kung ang SONA ay larawan ng hinaharap ng bansa, ano ang sa palagay mo ang kulang o nawala sa nasabing larawan? I-comment mo sa baba ang iyong obserbasyon at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas maraming Tagalog explainers tungkol sa politika, kasaysayan at lipunan.